Ito yung view mula dito sa dining area ng 7-Eleven. Medyo kulang lang sa linis, pero okay naman sana. Good morning! Technically, it's our first day here sa Phnom Penh. Gagawin ko muna kayong salamin ha, kasi wala akong salamin. Mag-i-skincare lang ako tsaka sunblock. Ayun nga, madaling araw na kasi kami dumating. Tapos nakatulog na siguro ako mga 2 a.m. na. Tapos nagising ako ng mga 5:40 a.m. dito. Kasi ito, tiningnan ko sa cellphone kaya alam kong 5:40. Which is 6:40 na sa Philippines. Eh, sa Philippines, dyan sa atin, 5:30 gising na ako. <laughs> Kaya, ang aga ko pa rin nagising kahit puyat. Yung body clock ko kasi sanay na sa ganun. Anyway, for today, hindi muna kami masyadong maglilibot. Let's see, depende sa aming energy. Pero ngayong umaga kami magbe-breakfast. Hanap tayo ng, inisip ko 7-Eleven eh, para matry natin yung ano dito, 7-Eleven. Kasi sa Taiwan, ang sarap ng coffee sa 7-Eleven. Tapos may kinain din kami doon na pasta ni Mama. Kung napanood niyo yung Kaohsiung vlog. Sarap na sarap kami doon sa 7-Eleven sa Kaohsiung. Let's see. Pero kung may makita kaming local na parang interesting, baka yun muna. Bahala na. Tapusin ko lang yung pag-skincare. Puyat na puyat pa ang lolo niyo. Oh, bigla na lang nag-record. Wala naman akong mic. So dahil dyan, sige, pakita ko na sa inyo yung gamit kong sunscreen. Ito ay COSRX na invisible sunscreen. Ito yung favorite ko ngayon kasi wala siyang white cast. Kaya nga siya invisible. Tapos sobrang light lang. May fanny pack tayo para madaling magdukot-dukot ng andyan yung wallet ko. Tapos yan ko nilalagay yung cellphone mamaya pag hindi ko kayo binavlog. Yan. Lagi, ang tagal na nito sa akin, maraming countries na rin itong napuntahan. Yan. Puro ito lang, wala siyang kapatid. Baka dito makahanap siyang kapatid. May mga ano daw dito eh. Tawag doon, factory overruns na ayaw <laughs> maniwala na ano, overruns. Kasi sa video, nung pinapanood namin, parang ang palaman nila, kunyari sa mga Louis Vuitton, mga papel-papel lang, mga dyaryo, ganyan. So parang ka maniniwalang factory overrun kung ganun yung papel. Ay, kung ganun yung palaman sa bag, di ba? Pero let's see kung may makita kaming mga ganun.
Kaka-shades ako kasi nakakasilaw sobra. As in, yung temperature dito parang dyan lang din sa atin. Mas mainit pa nga ng konti eh.
Alas 8 pa lang eh.
Oh, alas 8 pa lang sobrang init na. Parang feels like alas 10, parang ganun. Wait lang, hinahanap namin yung 7-Eleven. Tingnan natin kung ano. Ayun, ayun. Hindi kailangan tumawid. Pati yung streets ng Phnom Penh, ayan. Pero ano, iba rin naman yung feels kasi iba rin yung itsura. Mga naka-helmet yung nagmomotor, in fairness. Yan, tingnan natin kung anong meron kakaibang mga food sa loob.
With plant-based fried fish.
Ito yung mga food. Tofu. Ay, hindi ko alam.
Ito may shrimp. Baked shrimp with vermicelli.
Ito, crab fried rice. Ay, ito pork to eh. Ito, shrimp fried rice, oh. Pwede sa amin.
Wonton.
Chicken.
Ito shrimp wonton soup.
Patingin niya nung sabi mo plant-based. Ah, ayun, plant-based nga. May plant-based diet. May mga croissant, ayan, spinach and cheese. Ay, ito ano. Ito din. Ay, siya din yun.
Triple
Triple cheese. May mga food sa 7-Eleven dito.
egg sandwich.
Kakaiba. Medyo mahal lang daw pag kinompute sa peso.
90 to 1.
May mga freshly baked din na pastries kaso paubos na. Ito na lang. Baka ito yung sa akin. Stir-fried basil vegetarian protein. Ito, iba-iba din yung drinks nila dito, oh. May matcha latte, butterfly, pea honey lime. Ang galing naman. Ano to? Thai milk tea ba yun? Ito may espresso. Oh. Kakaiba din ano. Ito meron tayo, Slurpee. Ito yung mga coffee. Americano, latte, honey americano, espresso, cappuccino, tsaka mocha.
Tapos may mga milk tea. May Thai milk tea ako nakita.
98 yung range ng ice.
Bumili kami sa 7-Eleven. Ang pera namin dollar.
Oh,
Tapos yung sinukli sa amin, halo, dollar din. Tapos yung local money. Galing. Nagsusukli sila ng dollar.
80.
May siomai din sila, oh. Nakalagay nga, may shrimp, may crab. Dito naman tayo sa mga drink section. Oh, iba-iba din. May winter melon. May milk tea. Ang cute, no? Iba rin. Ito parang may mga ganitong itsura sa atin. Ayan, meron sa atin yan. So, ito ang aming mga in-order.
Oh, clam.
Ito yung clam. Pabukas nito. Clam fried rice.
Oh, parang ang sarap ng sa'yo.
Ito yung hati-hati naman tayo.
<laughs> Brown rice.
Ito yung plant-based protein. Yan. Tapos, crab stick na ang laki-laki. Magkano yan pag kinonvert?
Ang ano?
Itong mga food natin. 70 pesos, ganun.
Mas mahal pa ng konti. Magkano nga lahat?
Ito, crab stick. 7.2 lahat.
7.2 USD?
Oo. $7 lahat to kasama tong drinks namin. Sa akin ay Thai milk tea. Parang kape yung kulay ng Thai milk tea ko. Ito ang Thai milk tea.
400. 400 to lahat.
Oh, 400 lahat to. Pero may coffee.
May drinks na.
At ito yung Thai milk tea. Alam ko yung kulay eh. Ito espresso. So kung tutuusin nyo, parang medyo pricey din ano. Kasi 400, eh parang tag 200 tayo.
Pero may drinks.
May kasama kasing ano.
Tsaka dalawa. Bumili pa tayo nito.
Oh.
Kung tutuusin, dapat ito lang yung food.
Tsaka sa atin, mahal to. Yung mga ganito kalalaking crab stick. Tikman natin yung Thai milk tea kung masarap. Alam ko itong Thai milk tea 1.2 eh, dollars. Let's see. Masarap. Legit na Thai milk tea.
Medyo matamis.
Tikman natin yung tawag dito. Ano nga tawag dito? Stir-fried basil vegetarian protein with rice.
Grabe yung kape.
Matapang? Tikim. Matamis din.
Sobrang matamis. Hindi ko masyado maano kasi matapang.
Ay, grabe. Nanlalaban.
Nanlalaban.
Di ba? Kasi hate na hate niya yung mga milky na coffee sa atin.
Kaya okay lang ako.
Ayan, ang tapang.
Masaya ako dyan. Kahit ganyan.
So, i-mix natin. Red rice yung rice. <laughs>
Anghang.
Nakakatuwa kasi yung 7-Eleven dito, ang dami naming makakain. Lalo na pescatarian kami, so kumakain din kaming seafood, diba? Pero may mga plant-based din sila kagaya nito. Sabi ko nga, nakakatuwa naman kasi kahapon sa PAL, yung dinner, ang choices lang chicken or beef.
Oo. Nung
Sabi ko, paano yung pescatarian or vegetarian? Up by request pa daw. Tikman na natin, dami ko nang sinabi. Ang tapang nung ano, nung mga herbs. Lasang-lasa ko. Ang anghang.
maanghang nga.
Tingnan niyo naman kasi yung sili, oh. Ang dami palang sili.
Ito din maanghang.
I mean, mahilig ako sa sili pero napakaanghang. Ang dami. Teka, ipunin ko ha. Makikita niyo. Akala ko bell pepper eh. Maliliit na sili siya. Pero parang bell pepper din.
Sili yan.
Tikman mo to.
Baka mas maanghang.
Tikman natin tong ano, clam fried rice.
Hmm. Parang mas maanghang to.
Masarap din. Iba din yung lasa niya.
Sarap.
Mas malasa yung rice nito. Kasi mas spices, oh. Tingnan niyo.
Pero malasa din to. Maanghang lang.
Paano mo to binuksan?
Kinagat ko lang.
Ano? Paano siya?
Baka masira yung ang tapang ng kape.
Masarap. Tikman natin yung crab stick. Malasa. Masarap. Ito nga palang kinakainan namin ay dining area talaga ng 7-Eleven. Ang dami nga nakatambay na estudyante. Nagmukbang talaga tayo.
So yung pupuntahan namin ngayong umaga, ano lang, parang park. Tapos may walking distance nga na temple. Sarap.
Parang concentrate yung nilagay. Parang, anong tawag dito? Kondensada. Yun lang.
Ah, milk. Ano yung magiging milky?
Eh, wala silang sugar. Mm. Masarap. Haluin mo maayos.
Tikman uli natin.
Haluin mo maayos.
Ang lambot kasi yung straw eh.
Yung sa ilalim pa. Pero mas sumarap.
Ganyan ang kape, kahit milky, matapang.
Oo, makape talaga.
Nabawasan na yung pait. Ganito dapat. Sa atin kasi ang nangyayari, puro gatas na yung malasahan mo.
Puro gatas.
Sabi ko nga, hindi na magkape tayo, mag-milk tayo na. Pero yung franchise ko naman, hindi naman ganun. Lately lang, yung mga nakakapehan namin na hindi branded.
Ano sarap?
Ako naman, mas nasasarapan ako dito sa clam.
Mm. Sarap din. Sarap din to.
Oh.
Mas maanghang lang to. Kasi,
Tas totoong clam siya, no? Hindi yung parang essence lang. Ito naman yung vegetable protein niya.
Sarap. Sarap.
Parang chicken na hindi ko maintindihan. At may mushroom din. Shiitake ata to. Shiitake mushroom. So masaya ang aming first meal sa Phnom Penh.
Ang anghang.
Kain muna kami. Sorry, mahaba ng video ha. Mula doon.
Pwede pa tayo doon.
So ayan, nandito na tayo sa Independence Monument. Isa sa iconic na kailangan pagpapicturan pag <laughs> nandito sa Phnom Penh. Ayan.